Gerald Anderson interview. Humiling kay Miss Cory na bigyan ng proyekto muli kasama ang ex-love team at ex-real partner na si Kim Chiu. Nagbibigay na naman ng pahiwatig, gustong magkaroon ng comeback para sumikat muli. Katulad ni Kim Chiu ngayon. Matagal na wala si Gerald Anderson sa telebisyon. Ngayon naman ay unti-unti na siyang bumabalik. Pati kay ex, balak makipag-collab. Based sa bagong teleserye ni Kimmy na The Alibi, maging siya ay napawaw daw umano sa bagong bersyon ng aktres. Mas hinusayan at lumabas sa comfort zone. Talagang nag-explore. Samantala, agad naman na napareact sa hiling na ito ng aktor. Ayon sa kanila, oo, mahusay na artista si Gerald. Hindi naman natin maiaalis iyon. Mahusay sa Sins of the Father. Ngunit yung gusto niyang mangyari na makipag-collab kay ex, malabong mangyari. Si Paulo Avelino ang hindi rin papayag. Postmong pa lang ang KimPau, huwag sirain para lang sa sariling kagustuhan. Alam niyo rin naman ang ugali ni Gerald. Lahat ng mga nakaka-love team o nakakatrabaho na babae, ginujowa. Hindi kami magtataka na may balak na agawin ulit si Kimmy. Siguro, nakita ang magandang potensyal ngayon. As in napakahusay. Ang daming award ang natatanggap ng aktres. Nagbibigay ng advantage dahil na rin ex-girlfriend niya ito ng mahabang taon. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa new update?